Yo, what's up, Bill? Shoutout mo naman si Adrian. Baka nanonood siya.
Shout out, Adrian. Alam mo ba to?
Madapa ka. Kung napapanood mo to.
Professional lang gumagawa nito.
Goods na yan. Pag mga ganyang gimsonboard, dapat di tayo gumagamit ng... Ako na. Di tayo gumagamit ng ano?
Grinder.
Grinder, bakit?
Mausok.
Mausok.
Mag-a-alarm.
Mag-a-alarm. So, dapat lagari lang. Safe ka pa. Tignan nyo, mga tol. Safe na safe, di ba? Kung may yosi ka, pwede ah. Pag
Ako naman, tol.
Ako naman, oh. Kung grinder kasi, mahirapan ka pa eh, no? Dapat, lagari. Oh, di ba? Lumalagpas. Kung siguro kung grinder yan, kulang pa yan, no? Ano na yan? Okay.
Wag. Wag.
Wag.
Wag. Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
So hindi mo na nasira yung buong board, nakaano ka pa. Malinis pa yung pagkakagawa. Yung mga gimsonboard kasi umuusok eh. Ayan, oh. Usok yan. Tama kagad sa alarm, tapos bababa kagad yung mga ano.
Mahusay, tol.
Mahusay. So isasalpak na natin yung aircon, tol. Tara. So yan, nasalpak na natin mga tol. So ayaw kasi ng customer ng sealant eh. Gusto niya duct tape. So hindi natin ma-please yung customer, duct tape gagamitin natin. Ayaw niya ng sealant. No, no, no ka dyan.
Alam nga naman, hindi lisensyado yan. Galing yan sa illegal.
Oh. Ito naman tayo. Lalagyan natin ng ano. Itutok mo sa atin, tol. Ano, mag-shoutout ka naman tayo. Ano? Angat mo nga. Nakaangat ba yan?
Teka, bitawan ko muna to cellphone mo lang yan.
Ayaw. So, ito nga pala yung katapusan mga tol. Finished product natin. Nakasilan. Ay, naka-duct tape pala. Sorry. So, labas tayo. So, ito. Tapos, ito yung isa. Medyo pangit yung isang hose. So, ito naman yung isa. Tapos, ito yung isa. So, syempre, gusto nila ng may parang frame. Pero maganda sana kung nakasilan. Pero goods na siguro yan mga tol. So, maraming salamat. Kung gusto niyo ng appliances, marami sa amin mga tol. So, subscribe lang kayo sa channel tsaka sa page namin.
So, yun na. Tapos na mga tol. May dala pa kami merienda. Shout out nga pala sa mga tropa. Adrian, diyan ka na lang ba sa Cabanatuan?
Obvious ba?
So, yun. May pamerienda pa yung customer natin. Napakabait talaga. Ang tanong, makababa kaya tayo dito? So, nakatapos na kami ng install. Idol, let's go! Ah. Saan ba tayo doon, Bin?
Basement 1.
Tanong yan. Kaya ba ng...
Ayun ang kabila ito eh. Oh, nasa labas. B1.
Ayun o. Ayun pala eh.
B1 tayo.
So, ito, paalis na kami. Ni Alvin. Tapos na kami nag-install mga tol, aircon. So, bukod sa may pera na, bukod sa may pera, binigyan kami ng merienda. So, let's G. Thank you.